O sige, Nay. Ah, dahil si nanay ay wala ng kamag-anak at solo na daw niya yung bahay na ito, siya lang na wala siyang katulong. Ah, ang nag-aalaga daw sa kanya ito lang.
Mga, mga kapitbahay.
Mm, mm.
Kapitbahay lang daw ang nagpapakain sa kanya.
Mm.
Kaya kung sino man yung mga gustong tumulong sa kay nanay, ah, isi-send lang ho sa akin dito at makarating po ang inyong tulong sa kay nanay. Nanay, ang ano na ano na yung sakit mo po, Nay, ilang taon na po kayo hindi makatayo?
Sampung taon na ako.
Oh, oh, sampung.
Sampung taon na po siyang hindi makatayo. Kaya nanay, tutulungan kita dyan, nanay, ah. Gagamutin kita. Ah, sa sampung taon mo, Nay, walang imposible yan sa Panginoon, Nay. Tutulungan kita, Nay, ah. Ito yung tinitirhan ni nanay. Yan ang tinutulugan niya, mga viewers ko. Kaya walang imposible sa Panginoon. Ang sabi nga ng Panginoon, kung mayroon man kayo, mag-share ng blessing po kayo kay nanay. Magpapadala lang po kayo doon sa GCash ko at ipabigay ko kay nanay ang inyong mga tulong. Kaya ito yung tinitirhan niya, kawawa naman si nanay.
Kawawa nga dok ang kalagayan ko.
Hmm, sige, nay.
Kanina na ako dito iyak.
Ay, gaiyak ka palagi?
Jesus,
Diyos, kawawa
Mm, iyak siya palagi.
tanong ko
naman. Oh,
Nagpapakain sa akin siya.
Oo.
Yeah.
ah, yan, ang, ito ang nag, ikaw daw nagpapakain sa kanya.
Oo, ako ang nag-aano sa iya.
Aray, Diyos Ginoo ko.
Kahapon galing, hindi ako
Tsaka yung isa, yung
Oo.
makabangon.
manugang nito na si Virgie, yung nagatulong.
Kahapon hindi ako makabangon siya.
Ay, na, ikaw ang nagpapakain.
Hmm.
Ay, ano naman po, Nay, ang pangalan niyo, Nay?
Anita de la Peña.
Oh, si Anita de la Peña daw ang nagpapakain dito sa kay nanay nga walang kamag-anak.
Oo.
Siya daw ang nag-aalaga.
Teresita Villanueva Lumantad.
Ang pangalan niya ay?
Teresita, Villanueva.
Ah, Villanueva. Kawawa naman. Villanueva, marami akong
Oo. Mm.
Kilala.
Wala
Sa Puerto,
nakilalang Villanueva, ah.
akong
bigatin 'yun.
Mga Bisaya, ang dami.
Mga Bisaya, mga may, mga may mayaman, mga ibang
Sa Puerto bigatin 'yun, oo.
May, mayayaman.
Villanueva.
Ay, bigat.
Ay, dapat kung makita nila itong video na ito, Nay, baka magpadala sila sa iyo, Nay.
Oo.
Eh, para malaman ang address ni nanay.
Oo. Oo.
Saan ang address mo ni nanay? Sabihin mo para mapuntahan din nila.
Wi sa West Coast, West Coast ito, Dok.
Ano, land,
West Coast,
Oo, landing,
landing.
Apurawan, Santo Niño.
oo.
Landing.
Oo, Aborlan, landing.
Uh, sa may landingan, sa tabi ng landingan, dito sa uh, sakop na ito ng Aborlan na po, no?
Oo. Mm.
Oh,
Oo, oo,
Okay.
Aborlan, West Coast.
Aborlan, hmm.
Dito po mga kapatid, kung sino po ang gustong magtulong sa kay nanay at magdalaw at magbigay po ng mga blessing sa kanya, maglapit na po kayo dito, ah.
Mm. Mm.
God bless, mga idol.
God bless, mm.